Hi guys! Welcome back to my channel and welcome to What's in My Bag vlog. What's in my luggage vlog. So ayan, ah, uh, nakapag-upload na ako dati nung bago ako mag-travel to New York. Meron akong vlog na What's in my Bag vlog. <laughs> So this time, magta-travel ulit ako. Kami ng aking darling at pupunta kami sa ano sa Aussie! Ayan, sa Australia. So, bago kami lumipad, mag-vlog muna ako pang content. Pakita ko sa inyo kung ano ang dadalhin ko. At share ko na rin sa inyo sa mga magta-travel din. Ayan, kung ano nung mga dapat, uh, di naman dapat, sa akin lang, kung anong dapat kong dalhin. Ayan, so, start na tayo guys! Ayan, actually guys, ano naman eh, hindi pa naman siya tapos. Meron pa akong ano, meron pa akong ilalagay. Ayan. Pero at the moment, ito muna ang ipapakita ko. Ayan. So, ang mga damit ko, kasi seven days kami. Uh, bali, ang damit ko, pitong piraso din. Seven, pitong piraso damit din. Pero, syempre, pag ano, halimbawa, nagpalit ako ng twice a day na damit, syempre, mga pang O O T D natin. <laughs> Baka doon na lang din ako bumili ng mga ano, ng mga damit din. Ayan, na mga gagamit ko. Ayan. So, umpisahan ko muna sa toiletries. So, ito bumili ako, bumili ako ng cottonbuds. Syempre, kailangan natin maglinis-linis ng tenga. <laughs> Araw-araw nililinis natin ang tenga natin. O syempre, kung magta-travel ka, kailangan meron ka rin panlinis. So, di ba? Alangan namang, alangan namang ano, isang linggo kang hindi maglilinis ng tenga. So, you need to bring this, ano, cottonbuds. So, ayan. Tapos, nagdala rin ako ng Dove uh, para sa kilikili. Eh, actually, tawas ako talaga eh, tawas. Kaya lang, inisip ko, baka pag nagdala ako ng tawas, baka masita ako. Kasi di ba parang ano siya, parang alam mo na, yung ano, yun. Yan, baka masita. Kaya, ito na lang. Kasi powder yung tawas eh. Kaya, seven days lang naman. Kaya, ito, Dove ang inano ko, ang pinili kong dalhin na deodorant na, ayan, anti-perspire. So, tapos, meron akong ano, nag, baon din ako ng ano, ng Dove na shampoo at saka Conditioner. Ayan. K- kasi, ayoko ng mga shampoo sa ano, sa, sa ano, sa hotel. Lagi kami nag-hotel, di ba? Dami-dami ko mga vlog, yung mga room tour, room tour ng mga hotel. Yun, ang ginagawa ko, hindi ko naman ginagamit yung ano, hindi ko naman ginagamit yung mga shampoo, sabon. Pero, inuuwi ko. O, bayad yun ah, isang araw ha. Bayad kaya yung ano, shampoo, tsaka yung mga sabon, yan, hindi ko ginagamit. <laughs> Inuuwi ko siya. Tsaka yung mga ano, yung mga, mga tea, mga coffee, mga chocolate, <laughs> ayan, mga sugar. Inuuwi ko lahat yan. Pinapadala ko sa Pilipinas pag nagpapapackage ako. Eh, mga bata naman sa amin, hindi naman maaarte yan eh. Siyempre, bata naman yan eh. Hindi naman sila maarte kung ano mga brand-brand ng mga shampoo nila, mga sabon nila. Tapos, meron akong Dove. Teka nga, kukunin ko nga yung Dove. Dali. So, ayan, Dove na sabon. Puro Dove ako ah. <laughs> This is not a sponsored video, guys. Binili ko lahat to, guys. Ayan. So, ayan, may sabon akong Dove. And then, uh, eto, nagdala rin ako na ano, ng lotion na Aveeno. Aveeno lotion. Bago siya para ano, meron siyang ano. Basta mga bago yan, <laughs> mga bago bili ko yan. Ayan, Aveeno lotion. Siyempre, kailangan natin mag-lotion. Ayan. Tapos, siyempre, bumili din ako ng, nagdala din ako ng, ano, ng toothbrush namin. Ayan. Blue sa kanya at pink sa akin. Ayan. Siyempre, merong toothpaste. Ayan. Ayoko kaya ng toothpaste doon sa hotel. <laughs> Ang ganda ng hotel, guys. Pero, ibabalag ko yung hotel sa susunod na ano ko na, na video ko. Pag nandun na kami, <laughs> room tour ulit, of course. O, diba? So, ayan. Tapos, ano pa ba? Meron din akong, eto, panghagod. Tawag nito, bat basta. Yung, ano, pang, ayan. Hindi, hindi ako mawawala ng ganito. Lagi ako merong ganito. Ayan. Siyempre, maano ta, tanggalibag. Tsaka pati sa likod, yung mga, oh, model ko pa. Ayan, <laughs> gano'n. O, diba? Ayan. Kailangan, basta pag magta-travel ako, hindi siya nawawala, guys. Kailangan meron ako nito. Ayan, balik muna natin siya sa lalagyan.
Tapos, ano pa ba? So, kasi sa dagat kami pupunta, malapit kami sa dagat. <laughs> Nangalay ako. <laughs> Malapit kami sa ano, sa sa dagat. So, nagdala ako ng, yung hotel na pupuntahan namin, merong swimming pool. Ang ganda, laki, ang ganda ng swimming pool. Kaya nagdala ako ng ano, nagdala ako ng, yung pang, syempre meron akong pang swimming pool. Ayan, may pang swimming pool ako. Tapos, meron din akong pandagat. Ayan, da- dalawa ang pandagat ko. Tapos, eh, merong ano doon, merong gym. Syempre, maggi-gym ako. <laughs> Syempre, sasama ko rin sa vlog ko yung pag-gym ko. Dahil i-gym tour ko, pa, ko mag-gym tour ako. Syempre, sa isang vlog. O, siya, di ba? <laughs> Mangongolekta ako ng mga ano, <laughs> pang vlog-vlog ko. Pang ano ko, pang content ko. Naubusan na ako ng content, guys. Kailangan talaga mag-travel para magkaroon ng content. So, may damit akong ano, pang ano, pang, pang treadmill. Treadmill ako. Ayan. So, ano pa ba? So, ayan, sa, sa ano, pag, yung pag magsiswimming ako, ayan, meron akong dalang goggles, syempre, ayan. Goggles, at syempre ito sa ano, sa, sa, sa ulo, ayan, para hindi nakabuhaghag ang buhok ko pag lalangoy-langoy. Ay! Exciting!
Oh my God!
So, ano pa ba?
Wow!
So, meron akong sombrero. Ang dami ko sombrero, guys. Ang dami ko sombrero. Pero ito lang dadaling ko. Ito lang. Kasi mainit doon. Ito lang dadaling ko. Hindi ko alam kung magdadala pa ako eh. Ayan o, oh, ang dami ko sombrero. Ayan, papakita ko sa inyo. And then, so ito, ito, ito naman magdadala ako ng bag. Yung guest bag ko. Ayan. Ito ang dadaling ko pag naka, teternohan ko yung mga damit kong may ganitong kulay. Tapos, ay, ito nga pala, nakalimutan ko. Siyempre, dadala rin ako ng ano, ng rubber shoes. Ayan. Pang ano ko, pang treadmill. Ayan. And then, ito, ito ang iaano ko sa flight ko. Ito pang flight ko, guys. Ayan. Oh, <laughs> di ba? Ito pang flight ko. Ready na talaga. Ready na.
Wow!
So, yan lang guys. At dyan na nagtatapos ang aking what's in my bag, what's in my luggage for my travel. So, ah, uh, uh, yun, abangan na lang natin ang susunod kong vlog, guys. Ah, uh, mag-vlog ako ng ano namin, um, yung flight namin hanggang sa makarating kami sa Sydney Airport. So, yan, sa Gold Coast kami, sa Gold Coast. At, so, uh, after that, mag-vlog ako ng yung hotel, taas ng building, yung hotel na, na tutuluyan namin for a week, seven days. So, abangan nyo guys ha! <laughs> Yung ano yung upload ko, i-share ko sa inyo. Yan, tapos yung mga ganap namin doon, yung mga pupuntahan namin sa ano sa Australia, sa Gold Coast. So, thank you for watching. Keep safe, everybody. Don't forget to like and subscribe. Bye!